Mga sangre, huwag tayong magpapatalo kahit anong mangyari. Isang pasneyang mataba ang naglalakad sa lupa. Naubos ang buong kapangyarihan ng mga sangre na tagapagbantay ng Lireo para lang sa isang siopaw na naglalakad at nagsidatingan ang masasamang kampon nito. Kaya sila ay nagkanya-kanya ng pagtakbo. Si Girl Palakol ay nakatanggap ng regalo galing kay Sang'gre Meralco. So ayun na nga, nag 5-man RG kaming lima at kasama natin ang lima nating mga mare. Bakit kayo nagtataka sa tuwing gagawa kami ng ganitong content, hindi kami nadadodge? Unang-una sa lahat, walang dodge sa Metek at walang magdadodge sa pamilyang ito. Kaya naman, kilalanin na natin ang mga sangre isa-isa. Sang'gre Yelo, Sang'gre Odessa, Sang'gre Hangin, Sang'gre Tirana, at ang huli ay si Sang'gre Meralco. Alamin natin kung matagumpay kayang mapoprotektahan ng mga sangre ang Lireo laban sa masasamang kampon ng grupo nila Koke. Pero bago tayo magpatuloy sa video, i-post mo muna yung pinapanood mo at pumunta ka sa page ko tapos i-follow mo ko. Ay, talagang hindi ako pinapollow ha? Sige na ante, para mag 1M na ako. Matyagang nagtatago sa damo ang mga sangre nang may lumabas na isang babae at ito ay sinugod nila ng sama-sama. May natira pang kaunting hininga kaya siya ay tumakbo muna. Ngunit ito ay nagtatago lang pala sa damo. Nagmamadaling puntahan ni Sang'gre Meralco pero tinakot niya lang talaga ito. Hanggang sa dumating ang mataba niyang kasama na may kasamang bunanong mata at masamang engkantong puno na naglalakad sa lupa. Iniwan ako. Lati, ako lang pala namatay doon. Kala ko may karamay pa ako. Muling nagbalik ang mga sangre at hindi sila pumayag na hindi makabasag ng isang tore. Mula sa likuran, nagsidatingan ang mga kalaban at ang mga sangre ay nagkanya-kanyang buhos ng kapangyarihan. At hindi nagtagumpay ang kasamaan. Kahit ito ay maliit man, malakas din ang kapangyarihan. Isang bunanong mata ang nais nilang mapatumba at biglang dumating ang buo niyang angkan para siya ay tulungan. Kaya naman kaming mga sangre ay naubos ng biglaan. Uy, si Sang'gre Yelo pa. Ayan, nakahanda na ang mga sangre upang protektahan ang Lireo. Wala silang kaalam-alam na ang mga kalaban pala ay nasa damo at lumapit pa ng todo si Sang'gre Meralco hanggang sa unti-unti nang nauubos ang kanilang pamilya at hindi na. Ang daya nyo, ako na naman pala yung namatay doon mag-isa. Ba't hindi nyo ako lagi sinasamahan? Groupings tayo dito ah. Ang matawang kalaban ay naglakad sa aming harapan, kaya naman siya ay binuhusan namin ng isang damakmak na kapangyarihan. Mananatiling buhay ang ibang mga sangre at si Sang'gre Meralco na naman ang namaalam sa kanila. Kawawa pala ako sa game na to.
Isang pasneya ang lumalapit sa atin, kaya naman sabay-sabay natin siyang patulugin. Good night, te. Sleep well. Nagsama-sama ang mga sangre upang paghandaan ang pagdating ng pinuno ng kalaban. Ngunit ito ay pain lang pala dahil sila ay nakaabang na. Lagi yung tatandaan na kapag ang marksman ay nagsosolo, may bantay yan sa loob ng damo. Naroon sa loob ang isang taong puno na nag-abang at napatumba ang mga sangre. Pero bago kami tuluyang lumisan, si taong puno ay binuhusan muna namin ng kapangyarihan. Masayang nagtipon-tipon ang mga sangre sa isang pwesto nang biglang may dumating na isang marksman. Hindi niya nakikita pero siya ay nagmamadali papunta sa kalangitan. Si Sangre Pato ay kumanta na at walang makapigil sa kanya. Meron pala. Okay lang, makapatay naman. Si Sang'gre Odessa ay kumanta, ngunit malalayo ang ibang sangre sa kanya. Kaya naman nang namaalam siya, nagsama pa siya ng isa. Ay, what they yarn. Masayang nag-concert si Sang'gre Odessa sa harapan ng mga kalaban, ngunit hindi sila masaya na siya ay pakinggan. Kaya ito ay binigyan nila ng katahimikan. Pumapasok na ang masasamang nilalang, mga sangre. Huwag niyong payagan na tayo ay kanilang matalo. Gawin natin ang lahat upang maprotektahan ang Lireo. Habulin ang mga tumatakbo at bigyan ng kaparusahan ang mga ito. Maging ang pinuno nila, hindi tayo matatakasan. Oras na para ang labang ito ay bigyan ng katapusan. Defeat! O diba, natapos talaga? At least ginawa namin ang lahat para lumaban. Nice G mga te!